Sabi niya yung pagkalubong diri, guys. <laughs> Sayang nga wala naka-ready akong kamera. <laughs> Anang tiil.
Tingala ko. Ay, nga na lang siya, oh. Di ba na siya malubong diri, oh.
<laughs> Humok ka lagi.
Di ato layo layo oh, dito yung sapa.
Ala, humok man di kay ni diri, hapit na pud ko nalubong, guys. Ano, nahirapan na miss pag pag uli paspas pa kay may manglakaw karon. Full pack na. Grabe, nagisipon pa jud ko, guys, agay. Ang isa oh, ang tsinilas. Mm, pwede ra. Ang isa oh, nagguol na kay nangalubong na. <laughs>
Dira ko bay. Dira ko.
Ang sarap rajing ay.
Dira ko bay.
Ang isa oh, duha ka dagkog.
May nang tubig tangki mi.
Pwede, sige. Bili ra na dire. Manginom sa ta.
Uhaw kayo ay.
Bitaw.
Haman ta mangina.
Da, waday ka katuod ani.
Imelda.
Dali na. Dali na para plin.
Kalan. So guys, mayanda ko sa lahat ng tanan.
<laughs> Kay manghimasa po ta kay nalubong ko.
Masa?
<laughs>
Kada ko to mag-anak ko ba?
Lapo kaayo.
Na, dili ko
Oo, bili na.
Daldal ah.
Ay, magmauna ba dahil ng iro? Ang bagong kasi ba?
Mag-inom mi diri sa nature water, guys. Lami kayong tubig diri ay. As in lahi ra gyud ang
Wala marang oh, sige ko katon ba?
Tayo gyud ko kakaugmarang kung panahon na. Mm.
Kuya, okay diri ba mi?
Tara ba mi?
Nang mayanda kami. Ah, paingon dito sa
<laughs> Chinilas. Hello sa Hello sa tawa Kuya Moy.
Uy.
Nausa
So guys, tara guys akong kuya Moy guys. Nang lapas na intawon.
Okay.
Tungod sa kadanlog. Ganit ay.
Swerte ka na sila diri, guys. Eh, kay ilang tubig o imnonon.
Puno ang tangki oy.
Naay mga pipila ka balay di oh, puno jud ang gawas. Puno ang tangki sa gawas. Oh, di ba?
Wow.
Ano ang tangki, guys?
Dito dito pada ana diha ubos.
Ako si una ha, first come first serve.
<laughs>
Nang sabi ako mauuna eh.
Hmm, nandito ko ako nito.
Pagkain ni diri. Di gyud ni mahubas.